Alam mo ba kung ano ang pinakamatalim at matalas na kutsilyo sa buong mundo? Ito ang tinatawag na obsidian blade. Ang obsidian ay isang volcanic glass na nabubuo kapag ang lava ay lumabas sa bulkan at mabilis na lumamig. At ito ang tinatawag na igneous rock. Maaaring gamitin ang obsidian upang gumawa ng napakatalim na kutsilyo. At ang mga obsidian blades ay isang uri ng glass knife na ginawa gamit ang natural na obsidian sa halip na gawang salamin. Ang obsidian ay ginagamit ng ilang surgeon para sa scalpel blades, bagamat hindi ito inaprubahan ng US Food and Drug Administration, FDA, para gamitin sa mga tao. Ang mahusay na pagkakagawa ng mga obsidian blades tulad ng anumang glass na kutsilyo ay maaaring magkaroon ng cutting edge na mas matalas ng ilang beses kumpara sa mas mataas na kalidad na steel surgical scalpels. Ang cutting edge ng obsidian blade ay halos 3 nanometer lamang ang kapal.